O, mga murang bilihin na gamit ng mga bahay. Ayan. So, habang nag-aantay ako sa alaga ko matapos ang kanyang ballet, ikot-ikot muna tayo. Ayan o, mga mura lang oh. Mga gamit ng bahay. Oh, meron din lagayan dito ng ano, sabon. twelve dollar. Oh, mga lagayan ng sabon, mga gamit sa bahay. Tingnan tayo ng ano, thermos na maliit. Socket. Ayun o, thermos na maliit. Lagayan ng tubig. Oh, para sa mga nagtitipid ng kape. <laughs> Isang higop lang. thirty dollar. Ito naman, one twenty-eight. Ayan, mga murang bilihin. O, mga plastic na baso, plato, ayan. Sa mga magbe-birthday. Tsaka na ako bumili. Malayo pa yung birthday ko. <laughs> Hindi ko pa sigurado kung meron akong panghanda. Ayan. Mga baso, pangkape. Oh, kulang lang talaga pera. Ang mga school supply din. Oh, Tampax. Ang mura lang. Oh, pang sigarilyo. six dollar. Plastic man to. Masusunog to eh. Ito dapat to. Aluminum. Sa mga mahilig magsigarilyo. Uy, may katol. May magkatol din ha. eight dollar. Katol sa atin. O, diba? Mga mura lang. Mga uh, sandok. Diba? Takore. Takore. Ayan, mga pang baking baking.
各位街坊顧客，大家 好！
ten dollar, twelve dollar.
今日嚟到文記家庭用 品 採購日常生活所需。
Takip ng ano, baso.
而 家我哋 做緊八折大優惠，除 咗特價貨品之外，所有貨品都係八折，係八折啦！
Ayan ang takip ng baso. Oh, mga chopstick. Mura lang oh.
仲唔快啲過嚟睇下你件心水貨品？
two dollar ang isa. Ganda pag nagpapabahay ka sa Pilipinas. Magandang bumili dito.
Special price items.
Oh, mga gloves.
Visit. Have a nice day.
Sa mga naglalaba, katulad ko.
各位街坊顧客，大家好！
Ayan.
今日嚟到文記家庭用 品 採購 日 常生 活所需。
Pero tara na, uwi na tayo. Wala tayong mabili, wala tayong pera.
而 家我哋做緊八折大優惠。
Bye-bye. <laughs>